Hello, Rosa. Natanggap mo na ba yung load na pinadala ko sa'yo? O, te, salamat dito sa load na binigay mo sa akin. O, sige. Buti naman, hati tayo, bigay sa akin ng foreigner na customer ko yan. Hati ang kita ng load. five hundred yan. Teperin mo. Basta mag-P M ka lang sa akin, ha? Talaga, five hundred to? Ang taray mo, ang dami mong customer, ha? Isasama ka sa club ko. Maganda. Oo. Ang dami kong customer kagabi. Sige, bye-bye. Wow, social. Ay, salamat, may pantawag na ako kay Mama. Salamat, te. O, Rosa, sino naman nagbigay ng load sa'yo at sino yung kausap mo? Ha? Bigay sa akin ni ano, nung sasabi niyong kalapating mababa ang lipad, siya po nagbigay sa akin ng load five hundred. Di ba sinabihan kita, Rosa, na iwasan mo yung babaeng yun, yung babaeng mababa ang lipad? Ay nako, tita, wala ka na magagawa, kaibigan ko yun si ate. Tsaka pwede ba ka nakikialam sa akin, te? Tita pala. Tungkol sa'yo, bata ka talaga. Buti pa nga si ate, nabibigyan ako ng load. Eh, kayo, nabibigyan niyo ba ako rito? Kung di ko pa malalaman walang sakit si Lola, papanggap lang kayong dalawa, edi hanggang ngayon alipin niyo akong dalawa. Matawagan nga si Mama. Oh, ba't mo tatawagan si Mama mo? Siyempre, sasabihin ko yung mga pinagagawa niyo sa akin. Napapahamak mo pa kami. Huwag mo tawagan si Mama mo. Baka ano pang isumbong mo doon. O sige, tita. Hindi ko tatawagan si Mama. Pero sa isang kondisyon. Nagbigay pa ng kondisyon. Anong kondisyon yon? Oo nga, tama si tita mo. Ano naman yung kondisyon na gusto mong hilingin para hindi kami, hindi kami siguro dito ng nanay mo? Ahayaan niyo akong sumama doon kay ate. Tapos ikaw, tita, lalabahan mo yung mga damit ko. At ikaw naman, Lola, ikaw yung magbabantay ng tindahan dito. O sige, ako maglalaba. Mamayang gabi lalabas kami ni ate, sasama niya ako sa trabaho niya. Mag-iingat ka kung sasama ka man doon sa babaeng yon. Baka mapahama kami, sugurin kami ng nanay mo rito. Tama si Mama, ingatan mo sarili mo para hindi ka mapahamak. Concern lang din kami sa dahil kamag-anak mo kami. Huwag kang mag-alala, Lola, ingatan ko sarili ko. Siyempre gusto ko rin magkapera eh. Mukha namang di nyo ko papa-enroll sa F E U Alabang. Kaya ako lang gagawa ng paraan. O sige, mag-iingat ka sa labas. Labas muna ako dun la ha. Papahangin.
Buwisit na bata yun, Francia. Mukhang tayo pa yung pinapaikot niya ngayon, tayo pa yung nagsusunod-sunuran sa kanya. Siya pa yung amo. Kaya nga, may. Mukhang tayo pa yung paiikutin ng batang yan. Ang gigigil ako man, gusto kong manak gusto kong manakay. Kinakabahan ako sa batang niya. Papahamak pa tayo. Mamaya kung saan dalahin niya ni yung babaeng mababa ang lipad. Bahala siya buhay niya yon. Basta tayo. Bahala sa babae niya. Lakas naman loob ng bata niyan. Sila mag-usap ng nanay niya. Tama ka, ma. Sila dalawa mag-usap ng nanay niya. Basta tayo. Andito lang tayo. Alipin pa tayo ng bata niya. Paikot tayo, ro. Francia. Nakala mo na, ma. Labahan ko lang yung damit ng babae niyo. Baka awayin pa ako at magsumbong talaga sa nanay niya.